Discovered something sa tutong na ito from this rice cooker. Oh. Lana's rice cooker, mini. Isang palad lang yung 2 deciliter ang kanyang capacity. Tingnan nyo, hindi siya masyadong sunog. Ang ganda naman ito. Crispy and crunchy. You want to try, Lana? <laughs> Lana? Sarap. Parang maubos ko yata itong tutong na to. Ah. Ang sarap niya. Tips para maging malinamnam ang iyong pagsaing ng kanin kahit tutong, lagyan nyo siya ng salt, vinegar, and sesame oil. Ang bango. Hala, parang chicharon. Mauubos ko na ang tutong. <laughs> Naririnig nyo ang crunch niya. Sarap, sarap. Ito ang ibang kanin. On top of the tutong, ginawa nating garlic fried rice. Yummy, yummy garlic fried rice. Kain po.